Anong sibuyas, panglagay dito sa inumin. Uh, babad muna natin siya para lalagyan din natin ulit ng ano, molasses. Muna natin. Tapos, lagyan na tayo ulit ng grits. Dahil wala tayong pasok ngayon, marami tayong magagawa. Tayo ng grits. Dahil ubos na yung grits na nilagay natin. Kaya pang merienda lang. Saka maganda to sa ibon. Para sa kanilang panunaw. Ito na yung ating painom ngayong Lunes. Antioxidant. Kalamansi, sibuyas, tsaka probiotic. Kain na tayo. Kanila. Saka na rin yung ano. Eh, ayos naman, magagana naman kumain. Pati yung sa breeder sa baba. Ano. Tutukaan na din. Mga staff. Okay, Idol Jomar. Mata mo ka. As na. Yun, yung papay, palitit mo ka. Sanay na siya sa solo tuka eh. Kaya mamaya tutuka din yan. Gutom na rin yan eh. Medyo pa lang. Natin ang painuman. Kaya natin kung iinumin. Eh, iinumin mga yan. Sigurado uhaw yan eh. Ayun, oh, inom na. Hindi maano nila yung ba, ano doon, sibuyas kasi nilagyan ko ng probiotic. Opa, masasanay na sila dyan. Sanay naman yan eh, mga yan. Ginagawa ko naman talaga. Pauminom, nahihiri na na eh.